Aminado ang mga residente ng Barangay Kawit sa bayan ng Manito, Albay na sila ay labis na naaapektuhan ng maputol ang bakal na tulay na nagkokonekta ng kanilang tinitirahan sa mainland ng nasabing bayan. Nito kasing mga alas sais ng Miyerkules ng gabi, nangyari ang nasabing insidente at labinlimang estudyante ng Manito Community College ang nasugatan at agad na isinugod sa ospital. Kaya ngayon bangka na lamang muna ang sinasakyan ng mga residente para makatawid patungo sa bayan at pauwi naman sa kanilang tinitirahan. Nananawagan naman ng mga barangay council ng Itba at Kawit na agad sana itong masolusyonan sa mas lalong madaling panahon.
Naman, wala man ki ano so talagang serious, uh, ang ano lang talaga na trauma sinda because sa nangyari.
Opo, kasorin po ini na itugdok na tulay na ini.
I remember siguro mga mayroon na ma- siguro at mga eight years na rin itong tulay na ini. Oh.
Mm, eight years.
Oo.
Opo. So, uh, ngunyan lang talaga nagkaigwa kay arog kay ning duro diferensya tabi kap.
Yes, kasi ngunyan si L G U naga-repair man siya. Kaya lang siyempre sabi ta nga ni na ang dagat maski repair ta still pag ang bakal talaga aran eh, di ta aram pigkakaon talaga yung kangkalawang.
Minatapo.
O minatapo talaga siya.
Opo.
Ngunyan nagjo-join kami ngunyan sa pag ano kanin reparo. Kami sa barangay kasi ang ano di not only barangay Kawit pa benefits. Siguro ang, ang recommendation ko is magkigo talaga ki so konkretong stable na uh, kahit footbridge lang.
Sinabi naman ni Daen na meron ng gagawin na solusyon kasama ang L G U, ngunit gagawan muna ito ng tulay na yari sa bamboo para makatawid ng pansamantala ang mga residente.
Dakulaon ang epekto kayan samuya, lalo na ining mga estudyante na nagbabaralyo, saro pa itong mga paratinda ki sira baga, dakulaon na epekto talaga. Ta aros ka yung panahon na may mabalyo, maalat ka pa duman ki maapit para maibalyo ka digdi.
Mm.
Sundo sa pauli, maalat ka naman para maibalyo ka. Daw kanigwa kami ka niyo na siyempre diretso ka na. Dai na ano.
Sa iling po nindo, ano talaga ang pinakang mainam na tulay digdi?
Ay kung pwede lang, dapat kuso konkreto na. Ayaw nang dapat.
Para pangmatagalan.
Oo, para dai ng ano, dai ng perwisyo, dai ng mga perwisyo.
Sobrang hirap po, ta nasanay kami magtawid diyan araw-araw. Tapos ngayon ito, mag-aantay ng masasakayan para makabili ng kailangan.
Iyo po, gari baga madam, may, ka, may mga ano ka, may mga container.
<laughs> Ano po, igib ng tubig po.
Maigib ka mo ng tubig digdi pa sa mainland.
Doon po, nagpaparefill po. Opo.
Ay, okay. Ano?
Sana po matulungan kami dito para ma- mabalik yung dating daanan.
Mismo rin na pinuntahan ni dating Ako Bicol Party List Congressman Christopher Co ang nasirang tulay at bilang tugon magbibigay siya ng monetary assistance para libre na ang pamasahe sa pagsasakay sa bangka ng mga residente at magpapagawa ng floating cottage para makatawid ang maraming residente sa nasabing lugar.
Ining bangka na naga ano magibo na po kita ki floating na ano gari cottage baga. So may drum para at least mga sampulo na katawo ang pwede makasakay, bakong padua-dua tulo at buda flat ito mata iyan guyod-guyod lang ki P C. Ah, mas madali gibuhon kaysa magbangka. Tapos paadalan ta po ini sa D P W H kung pwede itong pigsasuggest na box culvert na monoblocks. Ibig sabihin mga three by three meters hanggang makaantos duman, makantos duman, di pwede na makaagi maski auto, kaya nang lumusot. Ta, kung tulay ini, aluyon ini, ah, medyo magastos pa ang tulay, tapos aloy. Itong blocks na pigtataram kong concrete blocks, ah, gigibuon taan sa ano mismo duman sa Legazpi, dadaron ta digdi ama na isasalpak mo sana. Gari kita naga gari baga so Lego. O yun yan po, madali on ito gibuhon. Kung lumusot, ta siyempre bako man kita eksperto. Lalong-lalo na dahil taaram so sa irarom, kung malumoy, matagas, kung tagilid o pantay, adalan ta pa po yang kimaray. Iyon medyo aloy, kaya dapat temporarily kay po ang taning, ah, mga plastic drum na maging, ah, floating cottage. May atop, may tokawan, pwede sila mag, magbalyo na bako mainit. Baski mauran, pwede sila magbalyo.
Ito naman ay ipinagpasalamat ng mga opisyal ng barangay at maging ng mga residente. Lowens Barcena, Nagpapatrol, Tagkaro News.